Patawarin niyo ako pero kailangan kong gawin to. Kung pwede lang sanang ganito na lang palagi na magkakasama tayo at masaya lang. Pero hanggat nandito si Baron, hindi tayo matatahimik. At alam kong isa lang ang dapat kong gawin para matapos na ang lahat ng to. Alam kong nangako ako. Pero para sa kaligtasan niyo at ni Jet, kailangan kong gawin to.
Lena?
Baron, tapusin na natin to.